Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Ika-anim na Kabanata, Ang Gererong Taga-Persia. Nagkataong siyang pagdating sa gubat ng isang gererong bayani ang tikas, putong na turbante ay kalingas-lingas, pananamit-Moro sa Persiyang S'yudad. Pinigil ang lakad at nagtanaw-tanaw, anaki'y ninita ng pagpapahingahan. Di kagansa-ginsay ipinagtapunan ang pika't adarga't nagdaop ng kamay. Saka tumingala, mata'y itinirik sa bubong na kahoy na takip sa langit, estatwa manding nakatayo't umid, ang buntong hininga niya'y walang patid. Nang magdamdam-ngawit sa pag-ayong anyo, sa puno ng isang kahoy ay umupo, nagwikang, "O palad," sabay ang pagtulo sa mata ng luhang anaki palaso. Ulo'y ipinatong sa kaliwang kamay at saka tinutop ang noo sa kanan. Anaki merong gunam-ganam, isang mahalagang nalimutang bagay. Malao'y humilig nagwalang bahala, di rin kumakati ang bati ng luha. Sa madlang himutok ay kasalamuha, ang wikang, Fleriday, tapos na ang tuwa. Sa balang sandali ay sinasabugan yaong buong gubat ng maraming ay, ay, nakikitono sa huning mapanglaw ng panggabing ibong dooy nagtatahan. Mapamaya-maya'y nagbangong nagulat, tinangnan ng pikat sampu ng kalasag. Nalimbag sa muka ang bangis ng furyas, di ko itutulot ang ipinahayag. At kung kay Fleriday iba ang umagaw at di ang ama kong dapat na igalang, hindi ko masasabi kung ang pikang tangan bubuga ng libot laksang kamatayan. Bababa si Marte mula sa itaas at sa kailalimay aahon ng parkas, buong galit nila ay ibubulalas, yayakagin niring kamay kong marahas. Sa kuko ng lilo'y aking aagawin ang kabiyak niya ring kaluluwang angkin, liban na kay ama ang sino mat alin ay di igagalang ng tangang patalim. O pagsintang labis ng kapangyarihan, sampung mag-aamay iyong nasasaklaw, pag ikaw ang nasok sa puso nino man, hahamaking lahat, masunod ka lamang. At yuyurakan na ang lalong dakila, bait katwiray, ipinang-aanyaya, buong katungkulay wawaling bahala, sampu ng hiningay, ipauubaya. Itong kinaratnan ng palad kong linsil, salaming malinaw na sukat mahalin, na makakatatap ng hindi sapitin ang kahirapan kong di makayang bathin.